Ayan, pauwi na po tayo. So, nakakuha po tayo ng 2,000 pieces na catfish in 2 bags. Ayan na. Pauwi na po ulit tayo.
2,000 ba yun?
2,000 yun, 1,000 isang bag. Kaya nga makabuhay nga lang daw na 500 eh, marami na raw. Ayan, pauwi na po ulit. Ayan, kanina pa sinasabing pauwi. Bye-bye. Sir. <laughs> Gate pass daw po. Thank you po. <laughs> I love before dagupan. So, susunod na video na natin, nakauwi na. Ayan, bumibili po ng bangus si Dade.
Dapat pa sa tayo.
May talaba, may
Puset!
Ay, marami pala.
bangus.
Na lang, sir. Puro ano mo na lang yan, sir. May nag-discount ka na?
Wala pala tayong cooler.
Wala.
Na lang, sir. Patingin ko tayo.
May yelo ba kayo?
Oh, meron, sir.
Puset!
O pwedeng isupot na lang na ano.
Oh, yan na lang, sir. Oh, lima.
Lagyan ng kilo.
Doon sa kulay blue.
Makikita kami, sir. Oh. Estero.
Zero.
Kano ganito?
300 po, sir.
Diba 200 lang?
250 na lang.
May kulay blue kang dala, Dade.
Ah, sige, bigyan mo 250.
Ha?
Yung blue na kwan.
Platter mo. Pwede platter mo.
Yung
Nalagyan ng isda.
Platter.
kailangan eh
Lang.
Ah, kayo.
200 lang isang kilo. Tanggigi po.
Sir, masarap to.
Masarap to.
Pero sigang.
Pagsigang.
Ano mo na ko na lang kung mga ka. Alam mo
Ah, dami na bili ni Dade, oh. Kina? Thank you pa. Alam, pre. <laughs>
masarap yung bangus dito sa Buno. Napalayo na tayo sa bunuan.
Ah, eh dito daw mismo yan, huli.
Iba ang bangus dito sa Buno.
Tubi na lonan.
So, nakauwi na po kami. Nga pala, meron na po nga pala kaming bagong starter nung Daphnia. So, hindi pa rin po dumadami. Kaya hindi ko pa rin dinodocument. Nagpaparami pa lang ulit. So, di makikita sa picture. Yan. Pero, may starter na po ulit tayo. Binili ko na ito. Hindi ko na ito hiningi sa bfar. Daphnia na, Daphnia. Hindi na Moina. Yan. Mga green water ko. Tingnan ko nga pala muna ilalagyan. So, ito na po yung lalagyan natin ng fingerlings. Yan, nilalagyan na ng tubig. Pwede. Pwede naman na natin ilagay. Acclimatize muna. Hindi ko muna bubuksan. Pa. Mga 30 minutes. So, ito po yung fingerlings natin. Yan o. Nakarating na siya ng San Antonio, Nueva Ecija. Ayan. Isa lang, isa-isa. Ay. Ayan. 15 minutes. Or to 30. Para ma-acclimatize nila yung tubig.
Diba yung takip mo? Diba yung takip sa gitna yun?
Parang nakita ko yung takip niyan doon. Pa rin po yung mga hito natin sa circular pond. Nakita akong takip dito. <laughs> Ayun pa, saan yun?
Siguro yan.
Ba't kasi <laughs> hindi binabalik?
Meron naman.
Ha?
Meron naman.
O kaya nga, itabi mo na. Gahanap ka rin. Pero mababa pa naman ngayon eh. <coughs> Bago, ang gagamitin na yata yun ah. Pinipinturahan na yan. Meron.
Meron ka para huwag mabulok.
Ginawa na ba parehas na tresser? Yung dalawang tresser, ginagawa na?
Wala.
Ay, yung isa pa lang.
Ito pala.
Maya maya, balik ako. CR lang. Ayan.
Tawag ko lang, tinangan ko lang kung baka ako tumatapon eh. Kaya,
Tabi niya ito. Para sa susunod.
naku, hindi ito.
Hindi pa ba kakasukat siya? Di ba isa sukat lang yan? Ah, kulang lang sa lapat.
Yo. Hindi lang pala lapal eh.
Nalabo na yung tubig. Kaya maya, papakawalan. Ang mga 15 to 30 minutes, pakakawalan na natin. Nakarating na po sila dito sa Nueva Ecija. Ang pangalan nila, mga Nigeria. Ibig sabihin, galing pa Nigeria. Ayan, si Dansoy naman ang nandito ngayon. Ang magpapakawala ng ating hito. Hindi kaya maaarawan dyan?
Papasok ito tuloy.
Oo, papusokin mo talaga. Ayan, kasama natin si Dade, tsaka si Dansoy. Naka-rubber band dyan. Ah. Mukhang mabuhol yung pagkakatali ah.
Ha? Angat mo, angat mo. Buhay pa, buhay pa.
Bye po.
Hindi pa ganun ba? Ayan. Yes.
So, mukhang may ano.
Alam mo ba ikwan yan? Pakawalan? Hawakan mo dito sa pinakadulo.
Parang bubuhos dito.
Hindi, habaan mo. <clears throat> Haba. Tapos, ganunin mo. Halika, lapit ka. Habaan mo dito. Pa. Pwede pa. Sabi nga po ni Dance eh. <clears throat> Kunin mo yung pinakadulo nito. Sige, gitna mo na.
Ay, sa gitna po ako.
Hindi, diyo muna. Yan, tapos habang kinupan mo. Pag mo muna bubuksan kamay mo. Tapos, isang, yan. O, isang bukas. Yan.
Liliit.
Ha?
Liliit.
O, huwag mo tatapakan, ha?
Oh, ito may isa pa natira.
Mga 1 inch.
Labas na. Isa ka na lang.
Mga naninibago pa. <clears throat>
Bakit? Bakit?
Hindi ko abot. Na-stress na. Nakahinto lang sila. <clears throat> Alagaan natin na isang taon dito yan.
Oo.
<laughs> Yan ay baby breed. <clears throat>
Sabi yung supot yan. Kakakalaban mo.
Oo, oh, tabi may supot ah. Yun, okay na yan. Huwag mo na tanggalin hangin. Yan. Yun. Galing, tinatalian yung pinakapwet oh. Ngayon ko lang nakita to. Para hindi sila dun magsisiksikan sa gilid.
Yan yung ating mga Nigerian na breed. So, ay, marami po sa kanilang mabuhay. May patay ba? Mukhang wala, ano? Oh, maliliit pa lang sila.
Ano,
Naninibago pa. Ayun na. Magalaw na. Mga 1 inch. Hindi natin patulo. Parang malakas yung patulo dati. Oh, okay na, ano? Ano yan? Overflow?
Hindi. Yung overflow, pupuno na.
Ay, paano nga pala yun? Paano ma-discard yung sobrang tubig?
Padami ng padami ang pagka.
Ah, padami.
Kaya pwede na humigit yung i-circulate na lang. Lalo na.
Ah, matagal na malalalim po ito, ano?
So, kailangan pa natin ng konti para mas matagal lang.
Mas mahina nga kaki. Malakas eh.
Namatay kanina. Pati ang isa. Araw-araw mo yung pagka nagdito ka.
Nag? Minto ba? Tumutulo po ba? Parang napatay ke. Okay na po. So, hininaan lang natin yung tulo para may galaw lang po doon sa tubig ng mga hito natin. Ayan o. Sakto. Ayun nasa, parang malalim na doon, ano? 50% pwede. Pagka lumaki ng konti. Ayan. Ayan, lalagyan po ni Dansoy ng net. Kasi napansin ni Dad eh. Ito yung mabibilis eh. Karami pang naipakain. <laughs> Nabubuhay ba sila kahit walang oxygen doon?
Ano ko lang po, binigyan ko lang po yung isang litong maliit.
Baka kainin niya yung mga gurami na yun. Gasa mo muna dito.
Hindi pa.
Yeah, babad mo na dito. Hindi mo masiselan yung mga malalaki na yan. Pa. Yup. Ayan sila sa gitna. Okay.
Kahit sa itaas mo na rin muna itali ka pagka nakatali ka, i-puno na lang pababa.
Sukat. Yeah.
Ito is, testing ko lang kung ilang ano, kailangan pasalok baka may merong nakapasok na lang.
Pa.
<laughs> Sasama kaya sa tubig.
Hindi ko alam.
Baka susuba rin.
Ayan na po yung mga hito natin. Ayan. For breeders. So, dito ko na lang po tatapusin yung vlog na ito. So, like and subscribe our YouTube channel. Ayan. Nakita nyo po kung paano kami pumunta sa dagupan. Ayan, kasama si Daddy at kumuha ng mga breeder size. Salamat po ulit kay Sir Jojo Tubera. Ayan. Shout out po sa kanila sa bfar Dagupan. So, hanggang dito na lang po. Like and subscribe. Bye-bye! Subscribe kayo. <clears throat> Ayan, inuubo po tayo. Nakahiga na lang iba, oh.
Lumot na, pagkain na nila. <laughs>
Yung ibang nang kuwan, naglalangoy, yung mga nakarecover na.
Dito, hindi pa eh. Bye-bye.